Magandang umaga guys. Bali, ngayon naman, babiyahe tayo papuntang Calbayog City. So, dadaan tayo dito sa, manggagaling tayo syempre dito sa Catarman. Meron kasi kaming nakitang daan na dadaan, meron kasi kaming nakitang daan papuntang Calbayog City na hindi mo na kailangan bumalik ng Allen. Parang itong daan na to ay mas maiksi, parang nasa 65 kilometers lang kung hindi ako nagkakamali. So hopefully makadaan tayo dito kasi madaming nagsasabi na marami daw landslide at mga nagtumbang mga puno gawa nga nung sunod-sunod na malalakas na pag-ulan. So ayun, tara, samahan nyo kami. Hopefully matawid natin tong kalsadang to kasi magiging malaki yung matitipid natin. Unang-una sa oras, pangalawa dun sa krudo. Parang meron na namang isa dito ah.
Wala. False alarm.
Basta pag nagkaroon lang naman ng ilog, tsaka lang naman yung bahay niya, oh, sa kalsada na. Baboy oh. Hindi pa talaga nakakapag-clear. Ayan oh. Mga nakatumbang puno. Malapit kasi itong daan na to eh. Kumpara doon sa isa eh. Malaki matitipid natin dito eh.
Walang preno.
Ayun, meron na naman tayo. Ito, tama na talagang malaking ilog to. Ilog ba yan? Ayan, malakas ka rin yan, pre. Hita na eh. Hita ba eh?
No?
Hita.
Dire, kalyado na.
Wala, diba? Hindi, okay.
Ilang ganito pa kaya ang aming tatawirin? Hanggang ano ba ang ano natin? Kaya?
Kaya din, sir?
Hanggang tuhod kaya?
Oo, tuhod.
Tuhod ng tao? Ayun nga guys, nakita nyo naman, mukhang alanganin tong kalsada na to kasi yun nga yung may mga nakausap kami na nanggaling dun sa kabilang kalsada na meron pa daw mga landslide na hindi nakiklear. Sila na rin yung tinawid nating baha at landslide. So halos wala pa kasi tayo sa kalagitnaan ng ano ng biyahe natin, parang nasa 1/4 pa lang tayo. Ang inaalala ko lang kasi baka mamaya pag nasa gitna or sa 3/4 na tayo nung daan na tinatahak natin, dun pa natin ma-encounter yung talagang unpassable na daan. So sayang naman, mahirap makipagsapalaran eh. <laughs> Tingin namin much better na habang konti pa lang yung nababiyahe natin ay bumalik na lang tayo at umikot doon sa medyo mas malayong ruta, pero sure naman na makakapunta tayo ng Calbayog. Dito kasi sa kalsada na to, parang 50-50 pa eh. Nakita nyo naman yung mga dinaanan natin. So medyo talagang alanganin. Dito naman sa kabila, sa rutang ito, although malayo siya, but yung chances niya is siguro mga nasa 90 to 95%. Wala tayong magagawa, ganyan talaga ang panahon.
Balik, balik. Hindi kaya.
Yan yung unang landslide na nadaanan namin. Oo. Diba? Balik ulit kami, hindi kaya. Allen. Ulit tayo ng allen. Ito yung kagabing nadaanan namin. Light vehicles only. Stop pa lang tayo. Pwede light vehicles. Mukhang mahina na yung tulay. Kaya bawal yung mga truck. Paano yung mga sakay ng bus? Lakad sila, tapos panibagong bus na naman doon. Kaya yung mga tao naglalakad. Yan. Yan.
Ish, maigi pa ito lang.
Mahina yung tulay.
Please.
Kaya iniiwasan nilang ano, magpadaan ng mga malalaking truck. Yan. Kaya nag-ipon-ipon na naman dito. Bagong ruta na to guys. Pakalbayog. Via Allen.
Ngayon, kawawa. Yung bus, paano sila tatawid?
Wala.
O, di maglalakad nga sila.
Hindi, kukuhaan na lang pasahero yan, tapos babalik na.
Hindi, may ano yan doon siguro. May contact din doon sa kabilang side na bus.
Oo, ganun. Ganun nga.
Sabay umulan pa.
Pero parehas nilang bus, di ba? Katulad yan, di ba, yung nasa harapan natin.
Ah, lipat ka lang.
Yan. Yung Labil yun, di ba?
Lipat.
Oo.
Ah.
Ayan sila, yung mga pasahero, naglalakad na. Yung Labil, oh. Papakita lang doon yung ticket, oh. Ito na ang ticket namin, oh. Mabiyahe na nila ng diretso yan.
Yan. <clears throat>
Ay, walang magagawa.
Ayan yung mga stranded na pasahero ng bus.
Ganun talaga ang perwisyo kahit
Dami.
ayaw nilang, hindi rin naman nila ginusto yan.
Ito ang ano, problema talaga. Hindi na makukuha ng ano yan, ng mga backhoe-backhoe. Sa kabila, puro landslide. No? Kaya ikot ulit kami via Allen, yung dinaanan namin kagabi.
Ang tayo ng inikot natin.
Doble nung dapat dadaanan sana natin.
Doble.
Walang choice tong mga truck na to.
Wala, stranded talaga yan. Ay, di rin naman sila makaikot sa kabila.
Pwede sana, kaya lang, hindi pa rin sa ngayon.
Di rin passable.
Dapdap Port. Tayo bumaba kagabi.
Paano yun? Ay, San Juanico Bridge. Ang dadaanan ulit natin siya.
Oo.
San Juanico Bridge. Ang dami na namang truck.
Ayan na naman yung mga truck.
<laughs>
Oh, kinakabahan na naman kami. Oh. <laughs>
Pag bumaba ang pila, gano'n.
Ito na yung ano, pangalawang kalsada. Negative na kami dun sa isa. Dapat makatawid na kami dito. Pero ang dami na naman kasing stranded na truck. Bali, kanina 49 kilometers na lang papuntang Calbayog. Ano kayang surprise nito? Ano to?
Mga e-bike.
E-bike na. Ah, wala pang bubong.
Yung tatlong gulong. Oo.
Bakit kaya dumadali itong isang to? Wala pa siya likod.
Ito na yung pangalawang ruta. Malabo namang landslide eh, no? Tsaka ano, baha.
Alam ko pre, nung pumunta tayo dyan, meron tayong dinaanan dyan eh, malalim na ganun eh.
<coughs>
Tapos ahon.
Ah,
Yun, alam ko meron tayong dinaanan na ganun dyan, na malalim.
pwedeng naipon yung tubig doon.
Mare.
Pero ba't puro truck lang ang ano pre? Oh, hindi, may nakakatawid na ano eh, no? May mga four wheels eh. Diba? Hindi natin malaman kung bumalik din yan, pero puro truck lang ang naka-standby eh. Duda ko tulay ito. Ang may problema dito. Yan na nga.
Stranded.
Dito na po. Papalapit na po tayo.
Landslide.
Malalaman natin.
Ay.
Okay ah.
Hindi na.
Ah, hindi pa yan. Ano pa lang yan? Baby. Baby problem. <laughs> Kasi may mga truck pa rin dito eh. Grabe yung truck. Ayan, nagpadala na po ng reinforcement from LGU.
Ah, tulay nga, pre. Tulay.
Sabi ko na nga tulay eh. Ah, talagang passable naman.
Eh di, nakatawid na. Oh. Possible naman.
Talagang truck lang talaga kasi loaded tong mga truck na to eh.
Oo.
Sobrang bibigat na ito eh. Yun. Nalaman na natin ang isang problema. So, ayun. Mukhang makakatawid naman tayo. Ayun si Kuya,
Positive to, positive, yeah.
Ayun si Kuya, nga nakausap niya na yung ano eh. Makakatawid naman tayo. Yung mga malalaking truck lang kasi ano yan eh, kargado yan oh.
Ay, tinulada ang karga nun eh.
Bibigat niya no.
Biruin mo kakarga yan na ano, minimum na, nasa 35 tons.
Hindi natin alam. Oh, ba't yung isang ano, nabara, tumabi na.
Yung bus, nagdiretso yung bus. Mas maganda naman yung bus eh.
Lumang tulay na kasi yata ito eh. Or may ginagawang bagong tulay na.
Wala pre, may vertical clearance lang na 3.30 meter.
Hindi pa.
Pag lumampas ka ng 3 meters, hindi ka na makapasok. Hindi napasok yung truck mo.
Bukod pa doon. Hindi. Dati nang nadadaanan yan eh. Ay, hindi. Baka yung bago yan.
Yan yung bago. Pero bakit naglagay sila ng vertical clearance na ganyan kung alam nilang may malaking ano?
Hindi, parang hindi makadaan ng maliliit. Ang malalaki pala.
Ayun, may note dun eh. Hindi natin mabasa eh. Slow down. Ayun, damage bridge ahead. One lane passable. Ah, yun. Damage nga. Damage na naman. Ba't ganun?
Marami may project dito, no? Ilang tulay na yung nadaanan natin, ano?
Medyo natatagalan. At talagang tukod. Damage ang tulay. Buti na yan, kahit papano, may nakakadaan pa rin kaysa wala. Pero itong mga truck na yan, yung mga nakita nyong truck, wala na yan. Hindi natin alam kailan pa sila makakadaan.
Wow. Gross weight nito, pre. Oh, 200, ay, 24,000.
Either balik sila ng ano, Sorsogon, tapos Sorsogon to Calbayog. Meron kaya
Sorsogon.
Sorsogon to Calbayog?
Ay, ah, wala. Hindi na sila maghihintay na ng mga yan. Ng mahal na pamasahe ng truck. Krudo pa.
Alamin nga natin kung ano yung low pressure or bagyo yung itong nakaraan. Ito lang yun nung weekends, malamang. Diba? Kasi medyo hupa na ngayon eh. Ano na ngayon? Wednesday. 22 na ngayon. Yan, medyo nandyan lahat yung mga locals. So, siesta-siesta sila dyan.
Calbayog na sana tayo, no? Kung problema doon sa dinaanan natin kanina.
Ayan po. 12:03. Kung di kami umikot pabalik, kagabi pa kami. Pag hindi maayos ng tulog. Ay hindi, nilagay nila talaga yan pre. Dahil nagka-damage nga yung tulay. Diba, nagka-damage yung tulay. Nilagay nila yung, baga naglagay sila ng limit. Yan na yung pinaka-limit. Kung hindi ka, ano dyan, hindi ka lusot dyan, bawal ka dumaan. Kasi nagde-determine na rin siguro yan ng bigat nung ano,
Oo.
bigat ng sasakyan. Diba?
Mm-hmm.
Basta kumasya ka dyan, kahit loaded ka, siguro, pasok ka pa rin. Ano tayo, mga 40 kilometers away from Calbayog.